Sa isang briefing sa palasyo nitong Martes, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na ang 80,000 piso tulong na ibinigay sa babaeng naging viral matapos makitang nasa drainage sa Makati ay alinsunod sa mga panuntunan ng DSWD at sa naging pagsusuri ng isang social worker. Ayon kay Gatchalian, may itinakdang range ang mga alituntunin ng ahensya kung magkano ang maaaring ipagkaloob na ayuda.
Si Rose, bigyan natin yun ang pangalan. Hindi siya unique. 5,000 na mga pamilyang nakatira sa lansangan o individual na nakatira sa lansangan ang natulungan ng Pag-abot program. Iba-iba ang kanilang natanggap. May iba 80,000, may iba 1,000. Gusto ko i-point, 10,000. Gusto ko i-point out na may kondisyon to. Hindi to binibigay ng isang bulto. Katulad dito kay Rose, in tranches siya ibibigay. At may supervision at monitoring ng social worker. So ibig sabihin, binabantayan ng social worker yung progress niya. Hindi binigay tapos goodbye. Kung hindi pagbigay, sinamahan pa siya sa tindahan para makabili ng pauna niyang mga stocks ng kanyang tindahan. Pagtapos nun, may mga home visits ang ating mga social worker para ma-check kung gumaganda na unti-unti yung buhay ni Rose. So gusto ko i-point out na lahat tinutulungan, hindi special case si Rose. Meron tayong guidelines at sa lahat ng kwentong to, social worker ang nag-a-assess at nananaig ang boses ng social worker.
Ikaw, anong masasabi mo sa DSWD? Please comment down below. Follow for more Kakwento Now.